Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September fourteen, twenty twenty-five, Linggo, at ngayon ay kapistahan ng pagtatampok sa Krus na Banal. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Mga Bilang, chapter twenty-one, verses four to nine. Noong mga araw na iyon, nainip ang mga tao sa pasikot-sikot na paglalakbay. Nagreklamo sila kay Moises, "Inialis mo ba kami sa Ehipto para patayin sa ilang na ito? Wala kaming makain ni mainom. Sawa na kami sa walang kwentang pagkaing ito." Dahil dito, sila'y pinadalhan ng Panginoon ng makamandag na ahas, at sino mang matukla, matuka nito ay namamatay. Kaya lumapit sila kay Moises, sinabi nila, "Nagkasala kami sa Panginoon at sa iyo. Idalangin mo sa kanyang paalisin ang mga ahas na ito." Dumalangin nga si Moises at ganito ang sagot sa kanya ng Panginoon. Gumawa ka ng isang ahas na tanso. Ilagay mo iyon sa dulo ng isang tikin at sino mang natuklaw ng ahas na tumingin doon ay hindi mamamatay. Gayon nga ang ginawa ni Moises. Mula noon, lahat ng matuklaw ng ahas, ngunit tumingin sa ahas na tanso ay hindi namamatay. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay ang pagdiriwang ng, pag, ng pagtatampok ng banal na krus na itinatag itong kapistahang ito kasunod ng paghahanap ni Reyna Santa Elena sa tunay na krus ng ating Panginoong Hesukristo noong taong three hundred twenty-four A D. Ang krus ni Jesus ay tinaguriang simbolo ng Kristiyano. At nawa na sa araw na ito ay muli mapaalalahanan tayo ng kahalagahan ng krus sa buhay natin bilang mga Kristiyano. Hindi tayo maaaring maging Kristiyano nang walang krus. Hindi tayo maaaring sumunod kay Kristo nang hindi tayo nagpa-, nagpapasan ng sariling krus. Na minsan na rin natin narinig na sinabi ni Kristo na sino mang nagnanais maging alagad ko, dapat niyang limutin ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa kanya. Kaya nga po, no, ang krus ay bahagi ng ating pananampalataya. Ang krus ang uh, sumisimbolo ng ating pagkakakilanlan bilang Katoliko. Tayo lamang po, no, yung na, kumbaga nagiging uh, proud o ipinagmamalaki natin ang krus dahil ang krus ang naging kaligtasan para sa atin. Ang krus na dating simbolo ng kahihiyan, pero dahil tinanggap at pinasan ito ni Kristo, ito ngayon ang naging simbolo ng ating kaligtasan. Kaya wag nating ikakahiya at wag natin itong uh, ipagbawalang bahala. Napakahalaga para sa atin. Kung kaya ito ay pinararangalan at itinatampok natin bilang banal, uh, tinatampok bilang tagapagligtas natin. Sa, sa tuwing makikita mo ang krus, ito ay napapaalala sa atin ang ating pong pagiging Kristiyano o pagiging alagad ni Kristo. Kaya nawa sa araw na ito, muli na mapaalalahanan tayo ng kahalagahan ng krus sa buhay ng bawat isa sa atin. Ang krus ay simbolo ng pagmamahal ni Kristo, tanda ng kaligtasan na ating pong nakamit sa pamamagitan ni Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.